Hi guys! Ito si Tito Ato, ang tito ko, si Don Ato, sa kanyang Facebook profile. Uh, siya ay tinerapi ko noong twenty twenty-three, last year. Pero ito na siya ngayon, twenty twenty-four.
seventy-eight na ang balat eh freshly young.
Ayan na ang kanyang uh, itsura ngayon.
And I'll be there for you.
Medyo maganda-ganda na yung kanyang mga balat. Hindi na masyadong kulubot at hindi na masyadong uh, baon ang mga buto.
Ang ganda ng katawan mo. Para kang binata. Sige to, tayo lang.
Meron na rin mga muscle at medyo magaganda na rin ang mukha niya at ganda-ganda na rin yung kanyang tayo.
Kaya mo tumayo mag-isa? Hahawak ka? Sige, tayo ka lang. Dahan-dahan. Oh. Sige, straight. Straight tayo to. Straight. Straight mo, yung puwet mo. Straight mo. Straight mo yung puwet mo. Sige, tayo, i-ano mo lang. Mm. Sige. Sige, sige. Mm. Para hindi ka ano, straight mo lang yung tayo mo to. Yung puwet mo, huwag mo iliyad. I-ano mo to. Iurong mo to. Yan, sige, ganyan. Mm. Idiretso mo, huwag ka matakot. <laughs> Para hindi ka nakaluyuko.
Ano daw kape o gatas? Ay, magmainit.
Hmm. Hmm.
Ah.
Si Tito Ato. Si Tito Ato. Is, aralin mo, Tito, tumayo nang naka-straight ang likod. Huwag laging nakabaluktot. Dapat meron ka tungkod eh. Nakatayo ka diretso. O, dahan-dahan. Upo na siya sa kanyang trono. O, straight ang likod ha. O, ganyan muna ang kanyang tayo. O, hila. Hmm. O. Hmm. Lagi kasi nakaupo. <laughs> Don Pepot si Tito. <laughs> O, diba? Ilan taon ka na, Tito? seventy? seventy-six, no? Ay, seventy-eight! Ilang, ilang, ilang suman po yan?
Ano ito?
<laughs>
Sobrang one hundred.
Oh, bili na kayo suman. May suman na naman uli.
Oh, May order na yan. May or- order may order na ini.
Oh. Walang nga negosyo ang mga seniority.
<laughs> Itong or- i- yung order bukas, dadalhan ko na.
Oh. Ah.
Pero may mag may magpupunta sa Maynila, may magpupunta sa ipina.
Ako, pairiga pa kasi ako bukas eh.
Oo.
Kung pa Maynila ako, order na rin ako.
Oo.
<laughs> Kaya lang, pairiga tayo.
Sa sa linggo may order naman.
Oh, di ba? Mabuhay ang negosyo ni Tito Ato at saka ni Tita Saning.
Oo.
<laughs> Suman, oh. Sarap yan, oh. Sayang, wala pang luto.
Wala na.
<laughs> Hindi ka pa nakaluto, Tito? Ng suman? Hindi pa nakaluto.
Kanina Naubos mo na, naubos na ba? Naubos na.
Ah, naubos na.
Ultimong kumino si Tess, fourteen.
Tulong ka na, Tito, maggawa ng ibos.
Oo.
Ah, lalakas ang negosyo nyo niyan.
Nilalagay sa ano.
Talaga?
two hundred fifteen ang naluto na gawa.
Kung nakikita nyo guys, tumayo si Tito Ato at iyan na ang kanyang tayo at ang kanyang paglalakad.
Talaga? Naka two hundred fifteen silang gawa, oh.
Yung isang
Tingnan mo,
Medyo
isang kaldero.
oh.
baluktot ang kanyang likod at saka
Oh.
Oo.
hirap siyang tumayo at hir-, hirap din siyang kumilos ng
Mm. Parehas pala sila ng lakad ni Lola Lid, ano?
Ah, ganun na rin si Le, Nanay
maidiretso ang kanyang likod.
Pero nagbago na ngayon.
Le.
Kapag napapatagal ang kanyang pag-upo sa
Nakadiretso na si Lola Lid.
Ayan ini.
Hindi pa, maano pa ang buto niyan eh.
upuan ay ganyan siya kung tumayo halos.
Matigas ang ulo.
Oh.
Pero unti-unti naman nababago after therapy at na-stretch ang kanyang likod at saka ang kanyang balakang.
<laughs> Siguro. <laughs> Pero eh, siguro, kaya na. Baka kaya na. <laughs> Kaya nang itayo. <laughs> Eh, mahirap pagka dumiretso yan.
Ano pa?
Baka lagi yan wala dito sa bahay.
Matulog.
Oh, hindi na tutulong yan sa'yo.
Sabi ko nga, sabi, sabi ko, bawat umaga, punta tayo diyan. Pag mainit, alalayan kita, aya.
Oo, lakad. Eh, eh. Kasi baka masubsob, wag na po.
Oo, ayaw.
Pagka nakatayo na ho siya ng diretso.
Saka nag-ano sa akin, ta, ano, ang dami mong gawain.
<laughs> Daming gawain.
Mag-aano ka pa sa akin.
Eh, oo nga, tama nga po yun.
Mag-aalalay ka pa sa akin. Dito na lang ako sa
Mm, dito lang.
wheelchair.
Correct. Ilang taon na si Tito?
seventy, sa April seven, seventy-eight.
Oh, seventy-eight na.
Ma-birthday na. Ma-birthday sa seven.
Oh, sa April.
Mm-hmm.
Sayang wala ako rito.
Oo.
Ako'y pabiyahe na bukas.
Excited si Tito Mauna para magpa-therapy. Ito siya noon.
Ayan, sige, ito, to, lakad.
Unang-una ko siyang pinuntahan dito sa Bicol.
Nakatuod siya.
Ito ang kanyang tayo at ang kanyang paglalakad.
Ngayon, naka ano ka?
Medyo mabigat ang mga paa at saka hirap siya maglakad.
Pero okay yung paa mo, Tito, no? Hindi mabigat.
Minsan mabigat, minsan maano.
Nakatuod siya. Nakatuod talaga kayo to. Nakabaluktot.
Ano pa?
Mm, pero hindi pa ako inaatake, pero
Ah, hindi pa kayo inaatake. Baluktot na kayo.
mm,
O siya, therapy tayo.
hindi na ako nakapagtayo ng matuwid.
Straight, hindi ka na. Ilang taong ka na to?
Sa, sa April seven, seventy-seven, ngayon seventy-six na.
O sige, gusto niyo magpa-therapy. Gwapo ka pa, Tito.
Mm, buwap talaga naman mga alsaga.
Gusto mo talaga magpa-therapy? Ah, o sige.
Gusto mo siya, pero
O sige.
Ito ang mga picture moment namin at saka selfie moment namin ni Tito Ato at saka ni Tita Saling kapag sila ay nagpapatherapy sa una, pangalawa at pangatlo, pang-apat na therapy niya nung last year. Iyan siya na nag-steam therapy. Nagpa-therapy rin pati mga apo ni Lolo Ato sa tuhod at sila yung mga cute na mga apo niya. Ito si Tita Saling at saka si Tito nung
Kailangan ididiretso mo yung likod mo. O sige. May traffic.
five therapy session niya.
Itaas natin. Buti nakakapasok ka dyan. Dapat ididiretso mo yung katawan mo. Yan, ganyan. Patay, patay, patayo ng patayo. Para masanay.
mm.
Oh, ganyan no, nadidiretso mo pala eh. Maganda pagka ano, diretso. Kasi pagka baluktot ka, Tito, yuko ka ng yuko. Mahirap talaga pag magkaroon ng problema sa bones. O, di ba? O, di ba? O, kaya kayo, ay alagaan yung inyong balakang at saka likod.
Oh, nasakit ang paa pag inaapak. Pero okay naman, no? Ah, gwapo. Nakaka-straight ka na ng tayo to?
Ah,
Ah, punta ka pa dito. Yan, sige pa. Kailangan sumentro ka sa upuan. Mag-i-steam muna kami. Yung, oh ha. Ilang taon ka na, Tito?
seventy-seven. Pagkain
seventy-seven.
Pangalawang steam therapy ni Tito Ato ito. Kaya ito, pagkatapos ng steam, buti na lang at na-steam dahil meron pala siyang ubo at saka hindi hirap sa paghinga. Kaya ito na siya nung after niyang therapy. Ang ganda ng tayo niya. Thank you guys for watching!